Hello mga ka-surprise! So ngayon naman po ay may ituturo po ako sa inyo para hindi po kayo magsana all, sana all ngayong Valentine's Day. Pero bago po yan, ayan, gusto ko mabango muna ako. And shout out nga po pala sa nagbigay nito, si Ma'am RJ Jimenez. Alam niyo mga ka-surprise, matagal na ito na binigay niya sa akin. So ayan, tipid-tipid lang ang bida. <laughs> So ito nga po ang ginawa ko mga ka-surprise para hindi na kayo magsana all. Ayan, di ba bongga? Ayan, nag-order lang ako sa Shopee mga <laughs> ka-surprise. <laughs> At iso-surprise ko yung sarili ko. Ayan, di ba? May pairing effect pa yan. <laughs> Oh my God, ano kaya to? Naku, nakakakilig naman. Wow, surprise! <laughs> O di ba mga ka-surprise, sobrang saya ko talaga dyan. Di ba? Sinurprise ko naman yung sarili ko. Bongga. So alam niyo ba mga ka-surprise, sobrang saya ko po talaga dito. Kasi iba pala yung pakiramdam pag sinurprise mo yung <laughs> sarili mo. So mga ka-surprise, excited na ba kayo? Ayan, i-open na po natin. Tingnan nyo. So alam niyo ba ka-surprise, ready talaga ako dyan. Kasi syempre, alam mo na, na-surprise talaga ako <laughs> ng bonggang-bongga. So ito na nga po mga ka-surprise, yung kinakatakutan ko. Kasi tingnan nyo, ano ba yan? Mga basura, mga papel, my God. Kinabahan na talaga ako dyan. Bakit ganyan yung laman ng in-order ko? Scam to mga ka-surprise. Tinunto ito. <laughs> Ayan. Meron naman pala mga ka-surprise. Wow, ang daming chocolate. O diba? Sino may gusto at bibigyan <laughs> ko, char. So mga ka-surprise, sobrang natuwa talaga ako kasi ayan, ang daming chocolate. Wow! At saka may pa-heart pa. At eto pa mga ka-surprise, o diba, tingnan niyo bongga, ang ganda naman. At eto pa mga ka-surprise, wow! My God! O diba? May cash pa mga ka-surprise. O diba? Feel na feel ko talaga mga ka-surprise yung Valentine's ngayon. Sa dami ba naman na dumating sa akin, o diba? Kaya wag na kayong magsana all, isurprise nyo na rin yung mga <laughs> sarili nyo.
O, di ba mga ka-surprise? Kaya sa susunod na Valentine's, ganito din yung gawin nyo sa mga sarili nyo. Tiyak na matutuwa talaga kayo. Di ba? Kasi huwag ka nang umasa, masasaktan ka lang. Ikaw na lang gumawa para sa sarili mo. Babush!